Walang matinong manugang na nakikipagkompetensya sa kanyang biyanan dahil in the first place, magkaiba naman kayo eh. Bagamat kayo ang dalawang babaeng pinakamalapit sa buhay ng inyong asawa, at sana nga'y kayo lang talagang dalawa. No? No? Eh dapat naman kayong matutong iba naman yung nanay niya, iba kayo. Bakit nagko-compete? And do not make war with your mother-in-law. And remember this, Christian women, do not carry on a cold war with your mother-in-law. Kung nagkatampuhan na kayo, kayo na unang sumuko, at masagwa naman yung matanda pang susuko sa inyo. Umuna na kayo, walang mawawala sa inyo. Kung kayo ang susuko, natuwa pa sa inyo yung asawa. Dahil kumisan, kahit kinakampi-kampihan ka ng asawa mo, dahil pag hindi ka kinampihan, outside the kulambo siya, eh, blackmail eh. Ano mangyayari? Natutuwa rin yun sa'yo pag yung minamahal mo yung nanay niya. Hindi yung pinaglalayo mo yung mag-ina. Meron naman kasing mga manugang eh. Tuwing birthday ng biyanan, masakit ang ulo niya. Para hindi sila maka-attend. May lagnat ang bata. Kung ano-ano mga tragedy ang iimbento ni babae para hindi sila magpunta sa biyanan. Pero pag birthday ng sarili niyang magulang, hakot niya ang lahat. Kaya ang mga kalalakihan din, makahalata kayo ha. Baka yung asawa niyo, napapaikot na kayo, absent kayo sa lahat ng affair ng inyong pamilya, pero sa pamilya niya, present kayo. Parang makahalata kayo, unfair yata ito. Kaya dapat nag-iisip ang mga tao. And of course, it is a form of ungodliness to dishonor your mother-in-law. Sabi sa Micah 7:6, for a son dishonors his father, a daughter rises up against her mother, and a daughter-in-law against her mother-in-law. This is a kind of ungodliness. Lumagay sa lugar ang mga manugang. Walang mawawala sa inyo kung kayo magpaparaya, kung kayo magiging magalang.